Maligayang pagbabalik mga Pinoy Car Aircon. Ito po ang electronic control valve ng Hyundai Accent. Paano nga ba malalaman na sira na ang electronic control valve? Kapag sira na ang control valve ay hindi gagana ang compressor at walang lamig ang aircon. Pero kailangan ma-check up na full ang refrigerant. Kapag full naman ang refrigerant at walang lamig ang aircon dahil hindi gumagana ang compressor, ay sa electronic control valve na ang kailangang i-troubleshoot. Dito po nakalagay ang electronic control valve sa may bandang dulo sa harapan ng compressor. Ito po ang sakit ng control valve. Dalawang wire po yan, isang negative at isang positive signal. Ang positive ay galing computer box. Okay, tanggalin na po natin ang sakit ng compressor. Kapag po magto-troubleshoot ay kailangan umaandar po ang makina. At kailangan meron po kayong test light. Sa test light po nakikita kung may negative at may supply na positive ang sakit ng compressor.
Okay, start.
Ang isa po dito ay negative at ang isa ay positive. Okay, ang kailangan natin i-test light ay ang negative muna. Ilalagay natin ang clip ng test light sa positive ng battery. Kapag umilaw ang test light, kagaya po nito, ay mayroon po siyang supply na negative. Te-test light na po natin. Ito po mga boss, mayroon po siyang negative. Permis negative lang po siya. Hindi pa po nakabukas ang aircon. Umaandar po ang makina niyan. Okay, ang itetest light naman po natin ay ang positive signal. Ililipat naman po natin ang clip sa negative ng battery para po makuha natin ang positive. Kapag umilaw po ang test light na kagaya nito, ay meron po siyang signal na positive. Okay, test light na po natin.
Ito po, nakapermis na po ang test light. At dito na po magbubukas ng aircon. Kapag nag-on po ng aircon ay ilaw po ang test light. Ang ilaw po ng test light ay two seconds lang, hindi po siya permis.
Yeah, aircon, done. Aircon.
Yan po mga boss, umilaw na po. two seconds lang po yan, mag-o-off na. So, off ulit natin ang aircon. And then i-on po ulit.
Aircon mo ulit.
Iilaw po ulit ang test light ng two seconds. Yan po mga boss. Nag-off na po ulit.
Off.
Pero nakabukas pa po ang aircon yan. So, ang sakit po ng compressor ay meron po negative at positive signal.
Aircon.
Ibig sabihin, sira na po ang electronic control valve. Ganyan lang po ang pag-troubleshoot mga boss para makita na sira na ang electronic control valve. Maraming salamat po muli sa panunood.